Ito ang aking kwento. Makakapanood kayo ng masasaya, nagluluto, namamalengke, naggagala, nagro-road trip kung saan-saan. At ang pangarap ko, mabigyang saya ang aking pamilya at ang aking mga manonood. Kaya tara na mga kabiyahe. Alright, so yun mga kabiyahe at mga kasoward, nandito na tayo sa Abra. Abra, ayun, nandito na po tayo sa Abra, Mindoro. Abra Ilog, Mindoro. At ito na nga po, ang team po natin. Ayun, ang team po natin ay nandito, nakarating na po dito sa Abra. Abra de Ilog, Mindoro. At ito po. At ang mga kapatid po natin na katutubo ay nandito na rin. Ayan. Abra Ilog. Alright. So, dito tayo mga kabiyahe. <laughs> So, yung mga ano natin, mga kapatid natin na nakatutubo ay kumpleto na, halos kumpleto na siguro. At yun, siyempre, darating lang ng ating team. Kaya inaayos lang sa loob. Tapos maya-maya magsisimula na tayo. Simula na tayo mga kabiyahe. So maya-maya na lang ulit, update ko kayo pagka nagsisimula na ang
Maganda po yung motibong yon. Okay? Kaya naman po ang mga kaibigan, kapatid po natin, galing pa sa malayong lugar sa Maynila, iba-ibang lugar po yan, narito rin sila para i-share sa atin, sa inyo, ang mga nasabing mga pangailangan. Okay po yon. Okay? Okay po.
Sige po, lahat po ng senior dito sa side na to. Saka yung may dalang baby. Lahat po dito po ang pila. Meron pa po ba senior dito? Dito po ang pila ng senior. Saka po may dalang baby. Yung mga ano po, pila po dito, upo po muna tayo. Bago tayo magbanda ha. Upo muna tayo. Ate, upo po muna tayo. Upo muna tayo. Atras po muna tayo, atras. Ayan, salamat po. Okay na po. Salamat. Ito po ang pila natin. Ito po ang pila. Ito po ha.
Dalawa po, dalawa. Kuya, pasok na kayo, ate, pasok na kayo.
Yun nung may papel, pwede na akong pumasok.
Reggie boy! Joshua, Joshua sa likod. Joshua sa likod, kailangan ka lapit ka kay Kuya Mendoza, kay Kuya Arthur.
Sino pang wala sabihin? Huwag aalis sa pwesto. Sino gusto ng sito? Tsaka ng dress. Oh, sige. Huwag muna kayo umalis sa pwesto. Okay po? Kasi yung mga bata dito, bigyan ko.
Mami, okay lang po kayo? Doon po kaya to. Basta maganda ngayon. Dito po muna tayo. Ate, pila po muna tayo. Karton po ito. Ito po yung susunod natin. Ate, diyan lang muna. Diyan lang muna.
Alright, so yon mga kabiyahe. At nandito na nga tayo ngayon sa Abra de Ilog, Mindoro. At para hatiran ng libre medical at mga school supplies yung mga kapatid nating katutubo dito po sa Mindoro. Ayan po. At nagsisimula na po ang medical mission po ng UECS. Ayan mga kabiyahe at mga kasoward. So hanggang mamaya samahan nyo ako at tunghayan natin ang medical mission ng UECS. Ayan mga kabiyahe at mga kasoward. Alright. So tuwang-tuwa ang mga kabataan ngayon. Ayan. Siyempre marami silang mga tanggap na ng mga regalo mula sa UECS, tulad po ng mga inumin, papel, colors. Ayan mga kabiyahe. Kaya tuwang-tuwa yung mga kabataan natin dito sa Mindoro, sa Abra de Ilog. Ayan po. Hanggang mamaya pa po tayo rito mga kabiyahe. At sana ay panoorin nyo at samahan nyo kami sa aming medical mission po dito sa Mindoro. Ayan, alright. At dahil nagsasagawa na nga po ng medical mission at ang ating mga doktor po ay nasa loob na po ng room.
Alright. So, ayun. At sinisimulan na po ang medical mission. May yung po mga gusto magpabunot ng ngipin, pwede po, may nagbubunot po, may mga dentista po tayo doon. Kung sinong gustong magpa-check up, pwede po tayo magpa-check up. Meron po tayong mga libreng gamot. Available po yung mga libreng gamot po natin para po sa ating mga kapatid na katutubo dito sa Abra de Ilog. Alright, so maya-maya ulit mga kabiyahe at mga kasoward. Alright, so yon, dahil nga po marami ng mga bata tsaka mga nagpabunot. So pinakiyaw na ni boss yung isang mag-ice cream dito mga kabiyahe. At punta lang natin sa labas. Ito. Alright. So ito si Kuya.
Sir,
Ayan. Marami pa ba?
ako dami pa ho niyan. Nasa 2,000 pa ho yan.
Ito.
2,000 pang binta niyan.
Hindi ba malambot?
Hindi ho yan.
Sige, sige. Sige. Ihanap lang natin ang pwesto sila Kuya. Gawa nga po ng pinakayaw na nga po para sa mga bata. So ayan. Dito tayo. Hanap lang po natin na pwedeng pag-anuhan. Okay, alright. So, nawala na. Ah, ito to. Naano na pala. Right. Huh. Gat ba? Aba. Ay, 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 ay. Ay, ay. Okay. Pinakayaw na po ni boss yung isang buo para sa mga bata tsaka sa mga nagpapabunot. At ito, nag-ano ng ano. Alright.
May 100 bata gaw yan.
Ah. Aba, ay marami po, <laughs> marami po to. Siguro dito na lang natin papupwesto yun sa tabi. Dito na lang po. Dito na po. Dito na po.
Kaya ma.
Apo, ito na po. <laughs>
Ay, ayan na si Mr. Ice Cream. Kuya, Ice Cream, pwede po ba dito kayo sa unahan para tanaw ko?
Dito na lang po. Dito po sa may ano, sa may puno kung dito, sige po, dito.
Dito na lang sa tabi nga rin.
Sa pwesto, bawal ang ulit pag hindi pa nabibigyan lahat.
Ayan.
Ay pa. So yung maliliit na mga bata muna, lahat
Dito na. Kuya, kuya. Doon na lang daw po, doon sa may ano, para hindi masyadong mainit.
Okay. So maraming mga bata, kaya po ayun, kailangan ng ice cream. Wow, mga bata.
Wala, hindi nahanap. Hindi nahanap eh. Cefixime. Dano, wala na mo naiwan sa sasakyan, sa truck. Ate, papacheck up tate. Ate, papacheck up po. Pipila po muna doon. Ah, nanggaling ka daw. Sige, tsaka na muna.
Upo lang po muna tayo rito. Pila lang po muna rito. Mami, mami, pila po muna rito. Ah, sa loob na. Next po, next. Next po tayo. Ating maganda, pumila muna rito. Umupo muna dyan. Ah. <laughs> Kuha ba tayo? Pastor. Next po, next. Mami. Next po tayo doon. Hello, sir. Huwag po kayong mag-aalala. Lahat po ay matitingnan. Ah, pila lang po muna dito. Ah, Tawataw. Ate, pila po tayo sa likod. Dito po. Dito po. Kaya. Huwag po tayong mag-alala.
Huwag mag-alala bata, may ice cream pati si Ate Ana.
Huwag po tayong mag-alala. Si Ate Annalyn ang bahala.
Kuya, kuya, may katanungan po dito, hindi ko masagot.
Ano po?
Bakit daw ang ganda ko?
Ang ganda niya daw.
Di ba, may tanong siya, joke lang po yan.
Alright, so ayan mga kabiyahe. Kakain lang muna. Gawa ng tanghali na. At 11 na mga kabiyahe. Kain muna kami. Siyempre, muli nagpapasalamat ako sa kay Boss A sa bumubuo ng UECS. And maraming maraming salamat po sa pagbibigay niyo po ng oportunidad na maging bahagi ako ng inyong medical mission dito po sa Mindoro. Kaya po maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yan. Mamaya na lang ulit.
At pagkatapos nga po na magpa-check up ang ating mga kapatid dito po sa Mindoro, ito po yung Station 6, para po bigyan po sila ng munting regalo, munting grocery, bigas, grocery, stepin. At pagkatapos po niyan, sa Station 7, yan na po yung bibigyan po sila ng pagkain. Ayan po. May pagkain na pong kasama. Ayan, bibigyan na po sila ng pagkain. At pagkatapos po nun, syempre, doon na, babalik na po sila doon sa harapan. Okay. Ayan.
1 hour later.
Alright, so yun mga kabiyahe at mga kasower, at nandito na kami. Nakasakay na ulit kami sa Roro pabalik ng Batangas. At syempre, pauwi na kami. Tapos na po ang medical mission dito po sa Abra. Ayan, de Ilog, Mindoro. So, ang service natin nandito, nandun, <laughs> tsaka nandun sa likod mga kabiyahe. So, akyat tayo sa taas, tignan natin yung ito. Montenegro yung sinakyan namin ngayon. At mukha namang maganda. <laughs> Alright. Yung sinakyan namin kaninang madaling araw. Ayun yung isa. Isa yung sinakyan namin. Medyo maliit lang to, pero mukha namang maganda. Alright. So, akyat tayo sa taas. Akyat tayo. Ah, maganda, maganda rito. Ayan, dito tayo ngayon. Nasa taas na tayo. Alright. Ang ganda ng tindahan nila, oh. Ang tindahan. Tapos, mga upuan. Maganda rin yung mga upuan, no? Aba. Ay. Tingnan natin dito sa kabilang side. Dito. Okay. Ay, dito tayo sa likod.
Ganda oh. Ang Abra de Ilog. Ayan, Mindoro. Ganda. Woohoo. Alright. So maya-maya lang po ay nasa Batangas na kami. Kasi sabi nila ay ano daw, bali 2 oras lang yung biyahe ng Montenegro papuntang Batangas. Kasi kagabi ang biyahe namin siguro inabot kulang-kulang 4 na oras doon sa kabilang barko. Medyo mabagal kasi medyo malaki-laki yung barko. Ito medyo maliit lang pero sabi mas mabilis daw to, mas mabilis. Alright. Yung CR nila oh. Okay yung CR nila. Ang ganda. Ganda ng CR nila. Tsaka yung tindahan nila, mas maganda yung tindahan nila rito. Okay. Meron pang ano, may aircon pa ron. Pang aircon, no. Mas maganda rito mga kabiyahe kasi doon merong may aircon. Shout out. <laughs> Dito tayo sa aircon, siyempre. Ay, alright. Oh, di ba? Mas maganda rito, di ba? Ayan, oh. Siyempre dahil nandito sila boss, eh dito tayo. Dito tayo. Okay, alright. Good morning, good morning mga kabiyahe. So, ito ako, gigising ko lang. At hindi na ako nakapag-outro kahapon kasi gawa ng 2:00 na ako ng madaling araw nakauwi. Kaya yun, ngayon na ako <laughs> nakapag-outro. Maraming maraming salamat sa mga nakasama ko sa medical mission ng UECS Santa Cruz. Ayan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng staff. Ayun, maraming maraming salamat. At kahit papaano ay <laughs> naging bahagi ako ng inyong layunin na makatulong at mabigyan ng libreng medical ang ating mga kapatid na katutubo sa Mindoro. So yun, maraming maraming salamat sa inyong lahat. So dito ko natatapusin yung vlog ko kahapon at ngayon. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat.